Huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako. Especially sa 2028. Please, huwag niyo po isama ako dyan because wala sa utak ko po yung 2028. And it hurts me actually na nag-uumpisa pa lamang tayo, itong administrasyon, baby pa lamang, pinag-uusapan na natin kung sino magiging kapalit sa baby na yan. Kung hindi kayo pwedeng pigilan, eh yun talaga ang trip <laughs> ninyo. Please lang, huwag niyo po ako isama. Maglagay na lang kayo ng mga ibang pangalan dyan. Please, huwag niyo po isama. Kasi pag sinasama niyo ako, dito ay nagkakaproblema, nagkakagulo ang marami. Supporters ko, supporters ng iba dyan, nag-aaway-away. Ngayon, kung ano ng mga istorya ang lumalabas against me. Kung ano ng klase mga fake news ang lumalabas sa akin. Kaya nga hindi ako <laughs> tumitingin ng YouTube, Facebook, TikTok dahil palagi na lamang pagpuna tungkol sa akin. Wala nang akong mabuting ginawa, kundi puro mali.
Magandang araw sa ating lahat, mga matatalinong Pilipino. At kahit hindi tayo matalino, basta isipin natin na tayo matatalino. Ito nga, narinig natin at napanood na itong mga kapatid ni Senator Raffy Tulfo, sina Mon Tulfo, Erwin Tulfo, Ben Tulfo ay nagpahayag na na hindi raw tatakbo si Senator Raffy Tulfo sa pampanguluhang halalan sa 2028. Hindi daw siya lalaban. Ito siguro ay sa gitna ng pambabatikos at isa nga dyan ay yung pagkamatay ng sundalo na kanya raw dinapurak ang karangalan ng mga nakaraang panahon at ito'y namatay nga sa digmaan. Ang pahayag naman ni Raffy Tulfo doon sa kanyang programa na RTIA ay mula daw nang tumaas siya sa survey, siya ay binabanata na. So yan, pero balikan natin, ito ba ay talagang hindi na nga tatakbo sa 2028? Ako ay naniniwala na ito ay wala, lalaban to, tatakbo ito. Ganyan no kasi ang mga politiko. Kalimitan ang pinapahayag nila ay kabaliktaran. At kung maaalala ninyo, doon mismo sa interview sa kanya dati ni Karen Davila, bago mag-eleksyon itong 2022, ay sinabi niya na hindi rin siya tatakbo sa senador, sa Senado, dahil mas marami raw siyang matutulungan kapag siya ay hindi politiko at broadcaster lamang. At higit dyan, kapag siya raw ay naging politiko ay paghihinalaan siya ng kanyang mga binibiling magagandang gamit o kung anuman mamahaling mga gamit ay sa kanya raw mga pagiging politiko niya nakuha. Subalit ano nga nangyari sa pahayag nitong si Raffy Tulfo? Kinain niya ang kanyang sinabi at siya'y tumakbo o lumaban sa pagka-senador nitong ang nakaraang 2022. Kaya tayo ay naniniwala na ito ay lalaban sa pampanguluhan sa 2028 at marahil ay ang kanilang pamilya ay naalala yung nangyari kay dating Mayor Binay, Vice President Jejomar Binay, na maaga ring nagpahayag ng kanyang pagsali sa halalan noong 2016. Anong nangyari? Nabutata at siya nga ay tuluyang na-eclipse o natalo noong Rodrigo Duterte noong panahong yun. So diyan siguro natuto ng leksyon ito si Raffy Tulfo.
At kung titingnan mo naman itong mga YouTube vloggers, eh, marami rin naman nga bumabanat. Isa na nga dyan to si Atty. Libayan. Manakanakay, pinipitik din siya ni Atty. Claire Castro. At marami ring mga ikangay mga kakampi si Atty. Libayan na bumabanat dito kay Raffy Tulfo ngayon. Puntahan natin yung kanyang magiging ikangay matinding makakalaban kung sakasakali. At yan nga eh, si Vice President Sara Duterte na malamang hindi rin naatras yan. Kasi yan eh, ang pamilya Duterte, alam din naman natin yan, yan ang mga pahayag eh, minsan ay kabaligtaran din. Pag sinabing hindi tatakbo, ibig sabihin ay tatakbo. Pag sinabing hindi lalaban sa eleksyon, ang ibig sabihin niyan ay lalaban sa eleksyon. So yun ang ating titingnan. But come to think of it, mukhang mas marami ang bumibira o bumabanat kay Raffy Tulfo kaysa dito kay VP Sara Duterte. Ano? So muli, mga matatalinong Pilipino, isipin na lang natin na tayo matatalino. Ay sana ang ating mga botante ay majority ay gamitin ang ating talino kung tayo baga ay talagang matatalino. Parang ang bottom line naman dito ay ganito eh, ano. Parang pwede naman nating pasimplihin ang pamimili, ano. Sino ba ang mga kandidatong laging nagtatanggol sa China? Walang imik laban sa China. Sino ba yan? Ito bang mga nangungunang ito sa survey? Sara Duterte at Raffy Tulfo, ito ba ay nagpapahayag ng paglaban sa China? Mukhang parehong hindi, ano? At mukhang itong Raffy Tulfo wala rin pahayag diyan sa mga confidential fund, etc., etc. So muli tayo ay magpanggap na matatalino ating gamitin. Ano, kung hindi man tayo sobrang talino ay ating gamitin at maging ika nga isa sa batayan natin. Ito bang mga tumatakbo na ito, pampanguluhan man o pang senador, ito ba ay dapat barometer na yun? Isa na sa barometer yun. Ano? Ito ba ay pabor sa China, laban sa China, walang pakialam sa pinaggagawa ng China? Ay dapat yun ang ating ano, isa sa pagbasehan, ano? At para naman baka sakaling bago natin lisanin ang daigdig na ito ay magkaroon tayo ng isang pangulo na tunay na makapilipino. At hindi lang pangulo, Senado, Kongreso na talaga namang para sa Pilipino at hindi lang mga kapakanan ng kung sino-sino, mga kapakanan ni Quiboloy, kapakanan ng mga Duterte, kapakanan ng mga Tulfo, kapakanan ng mga Marcos at kanilang mga kapanalig. Yun lang ang pinagtatanggol, ano? So sana ay tayo'y muli, sana tayo maging matalino, o kung hindi man ay tayo isipin natin na matalino para tayo makapili ng maayos. Ano ay pagkaganyan ng ganyan yan lumalabas sa survey. At yung mga tunay na mapagkakatiwalaan ay laging kulelat sa survey, ay nako, huwag na tayong maniwala dyan sa mga survey-survey na yan muli.
Sa aking prediksyon ay yung mga pahayag ng mga politiko na hindi tatakbo, hindi lalaban, yan po ay kabaligtaran.
Bongbong Marcos kung ano ang kinompromiso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa anyay secret agreement nito sa China. Isa pang tanong ng Pangulo, bakit daw ba ito kailangang ilihim? Mula sa Washington DC sa Amerika, nakatutok live si Mariz Umali. Mariz?
Matapos kumpirmahin ng Embahada ng China sa Pilipinas ang sinasabing Gentleman's Agreement na umano'y pinasok ng Duterte administration sa China hinggil sa Ayungin Shoal, kabilang sa mga tanong ng Pangulo,
Ano ba ang pinangako ng Duterte administration sa China? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Bakit nagagalit sa atin ang mga kaibigan natin sa China dahil hindi kami sumusunod? Ano yung ba dapat namin gawin? Anong laman ng secret agreement na yan? Tawag nila sa gentleman's agreement. Tawag ko dyan secret agreement. Hindi namin alam. Walang dokumento.
ang dating tagapagsalita ni dating Pangulong Duterte.